Good morning, Kuya Jay.
Good morning po.
Ay, update tayo.
Ito lang dala natin ngayon, Bully.
Uy,
Isasama mo yung alamat yan, ha? Side mo yung alamat. Yung bitawan mo yung alamat.
alam mo.
10K lang dito.
Okay, 10K na lang.
Pag may papel, 11.
Okay na, pag may papel, 11.
Yeah. Kompleto ba una, 4 months na sila.
Oh, ang ganda, oh.
Ito naman, exotic, 20.
Ang galing ng mukha nitong isa, oh.
Ito, French Bulldog to.
Magkaiba, no? Pero yung kulay kasi. Oh, ito 20K to. Babae.
Lalaki po to. Ito, French Bulldog, female.
Ganda ng mukha, no?
Ito, bagsak pa yung tenga niya eh.
Pero tataas pa rin.
Oh, tataas po yan. 15K na lang to.
Babae yan.
Babae, oh. 5 months na yan.
Oh, ganda.
Libre na lang kita, ma'am. Shih Tzu natin, 5K lang.
Bagay 500 din.
5K lang.
Bagay 500 din. Yung bag 500 din.
500. Binibili ko ng bag.
Libre na lang kitang bag.
Naku, cute naman ito.
Kahit alin dyan.
5K lang, ano?
Negotiable pa yan.
Negotiable pa, ah. Itong ganda, no?
Kaya na nabawas.
Bebe, ikaw ba yung sumasama sa akin?
Wala, nakuha na nila.
<laughs> Wala, nakuha na. <laughs> Ganda ng kulay, eh, no?
Oo, gani. Dark.
Oh, ito yung Shih Tzu na medyo adult na.
Yan yung kasama sa babae. Ito, 4,000 na lang.
4,000 na lang. Babae ito.
Opo, babae.
Oh, 4K na lang, ah.
Isa lang ang babae. Yan po dala natin ngayon eh.
Wala na.
Next week na lang ulit.
Ayan, shout out.
Shoutout sa mga buyers natin. Nakalimutan ko na yung mga pangalan.
<laughs> Ang dami kasi, no?
Thank you po. Oh.
Ayan, ah. DNB Pet Market, Facebook page.
DNB Pet Market.
Nagsiship din sila, Kuya Jeg, ah.
Ako, nag-arrange tayo delivery.
Ayan, thank you. Nakabili na.
Ah, hindi. Mamaya may vlog kasi makita sa vlog yan, hanapin. Eh, buhatin mo na, boss.
Oo nga. <laughs>
Kunin mo na yan, hawakan mo na para hindi na makita sa camera.
Okay lang, okay lang.
Good Yan, good morning po, good morning.
Good morning, Kuya John. Ayun.
Meron po tayong mga bully na babae. 15K na lang. Babae.
Ito, babae ito.
1 year.
Oo nga. 1 year old, ah.
1 year.
Ito, magkapatid sila.
APK, APR. Ay, hindi siya magkapatid. Ito, 4 months.
Ah, okay.
15K na lang din.
Pareha.
Pati din eh, sa mga bully natin.
Oo. Bring.
Ito, sigurado, kanila na yan.
<laughs> Oo.
Yung puti na yan, ha. Mga kaibigan ko, mga kasuki.
Ah, gustong-gusto niya, oh.
Sa kanila na yan.
Oo.
Ayan, ito na lang po sana available. Babae at lalaki, 15-15 na lang.
Okay.
Bakuna lang po. Kompletong bakuna. Anti-rabies na po ang kulang. Nandito pa po si Pogi.
Aalagaan na lang pala, no?
45K.
45K.
Babalik daw sila. Oh, 45K to ha. Ano papel nito?
ABKC.
Ayun.
Ito. Yan.
Ayun oh. Meron talagang papel.
ABKC. Yan. Kompleto yan. Yung may-ari lang wala.
<laughs>
Colorum.
Ang ganda oh. 45K negotiable pa to.
45. Negotiable pa yan. May bawas pa yan.
Ganda no?
Ito pa pala. Ang bully natin.
Oh, ito maganda rin to. Oh.
15K din. 3 months.
Okay.
Going 3 months.
Babae.
Lalaki.
Lalaki.
15K.
Ganda.
Pati yung white na yan. Sama na rin natin, 15K lang din.
Ah, okay. Babae ito.
Lalaki. Ito lang yung babae, tsaka to.
Okay.
Meron pa pala tayo isang babae, puti. Kulay puti. Kapatid ng puti.
Ganito, no?
Meron tayo, 15 na lang din.
15 na lang din.
15 na lang din.
Oh, yun.
Puro sila kompleto, bakuna lang.
Okay.
Hindi na tayo nagpapapel. Kung gusto nyo magpapapel, pwede naman.
Pwedeng papilan.
Pwedeng pwede.
Yun. Salamat kayo dyan.
Shoutout sa mga customer ko at mga viewers ni ate. More viewers.
Ride and roll.
Ride and roll! Bulol pa din!
Good morning po.
Morning, morning, Ride and Roll.
Mag-update tayo. Ang ganda nito, kuya.
Oh, may dala mga poste.
Naku. <laughs> Ilang kilo to?
Siguro mga 20 yan.
No, ang bigat yan, oh. Ilang months na siya, kuya?
Ano na yan, 2 taon na.
Ah?
Bali, ano talaga yan, pangbulog.
Oo, pambulong. Ang ganda ng ano, kasi ano ng tenga niya, oh.
Marami na mayari yan.
Ang ganda ng mukha.
Oo. Yan ang EXO.
May papel to?
Walang papel.
Okay.
Pero yung vet card niya, naitago pa rin.
Okay, may vet record naman pala.
Okay.
Magkano po ang ano natin dito?
Bali ito, inaagawa to, 15 mil na lang.
Ang mura naman.
15K na lang, exotic yan, micro.
Kaya nga, eh, oh.
Sa ano nga lang kanina, na-injured yung travel namin, naipit yung paa niya.
Ah, okay lang, babalik naman.
Dito. Kaya, pero babalik naman yan eh. Kaya ano lang.
Oh, ayan, 15K ha. Ang ganda ng katawan, oh.
Tingnan mo, oh, buong buo.
Oo. Ganda ng katawan, no?
Pero ano lang to, matipid yung pagkain nito.
May muscle. Hindi gano'ng kalakas kumain niya.
Hindi ka na nakalas kumain.
Ano kinakain niya, kuya?
Ano to, halong top rin sa ano, special dog.
Ah, special.
Na ano niya.
Okay, palo, no? Pero ang ganda ng ano.
Tapos ito, yan naman, ano naman yan? Pocket EXO.
Ah, ito.
Bruno.
Si Bruno pala to.
Bruno.
Ilang months na to?
Tayo ka na, tayo ka na. 14 months lang to.
Ay, bata.
Oh, bata pa. Bale, exotic din, pocket exotic.
Lalaki.
Lalaki. Ito, proven once na rin siya.
Okay.
Oh, tapos bale, ang color niya, dark choco white.
Oo nga eh, oh.
Ganda Kulay niya.
Ang babait talaga ng American Bully, no? Magkano naman sa kanya?
Ito, bigay na lang natin. Ano na lang. 13 na lang.
13 na lang.
Oo.
<laughs> Hala, o paubusin na kay ano, kuya, ano ah.
Exotic yung mga yan. Out na lang natin.
13 na lang.
13, pero pag subscriber ni Ride and Roll, mababawasan pa natin yan.
Ayun, oh. Inquire na lang po kayo ka.
Basta mag-ano lang kayo, sabihin nyo lang. Tawad lang kayo, tawad kayo.
Oo, no?
<laughs> Meron ako dito.
Oo, tama. O, ito. Wala na yung isang husky. Nasa bahay.
Ano pa sa bahay? Hindi ko dinala kasi malaki, hindi nga kakasya.
Oo nga, oo. Ito maganda mata nito.
Opo. Ito maganda yung pagkabay ay talaga niya eh.
Oo.
Hindi pala sila 2 taon.
Oh, hindi ba?
Oo, bata pa pala, 15 months lang.
Hala, bata ka pa pala.
Kasi nung inabot sa akin yung ano, pet card, nung chinek ko, oh, binilang ko, 15 months lang pala sila.
Laki-laki mo na. Ah, chinek mo. Oo, lalaki to eh, no?
Lalaki to.
Oo.
Bali, mas matanda ng 2 months yung babae sa kanya.
Magkano ang ano natin?
Bali, eto, nung ano, pares ko binibenta, 15 mil na lang nga eh.
Naku.
15K yung pares.
Pare, 10K lang?
Oh, 15.
Ano, magkapatid?
Hindi.
Hindi.
Couple talaga sila.
Couple talaga sila. Uy, oo, kunin nyo na. Pare, 15K.
Oh, pero pag ano, pag isahan na lang, pwede kayong ano, kaya kahit mga hanggang 7, 7,
Hanggang 7K pwede.
pwede siya.
Uy, 7K? <laughs> Eh di pag dalawa, 14K lang yun.
Parang lalabas 40.
Oo nga.
Ay,
Aka 7.5.
7, 5. <laughs> Tama.
<laughs> Oh, ayan, nalilito na si Kuya. Pero mura-mura nyo na lang makukuha to. Lalo na pag pair. Kausapin nyo lang yan si Kuya.
Hindi kasi yung, ano, yung female, mas mahal yun.
Oo nga eh.
8.5.
Ay, pag, ito lalaki.
8.5 asking ko sana, oo.
Okay.
Ito lalaki.
O, ayan, kontakin nyo na lang po si Kuya ha. Facebook page niya, tsaka sa telephone number.
Opo, Kape de Barako.
Kape de Barako.
Paano po kayo kay ano, Ride and Roll?
Salamat po, Kuya. Thank you.
Salamat.
Good morning, Kuya Bong.
Morning. Konti na lang, lima na lang eh.
Oo, grabe. Gaganda, oh. Hello.
Morning.
Oh, ito, oh. Gaganda ng mata nito, ah.
Yes,
Ayan, oh. Oh. Ganda rin. Ang gaganda. May magkakapatid ba to?
Yung mga blue lang. Ito, 5 months na to.
Opo.
Walang papel, 15K na lang.
15K na lang. <laughs>
Pero may bawas pa yon.
May bawas pa.
Oo.
Tignan mo nga naman. Ang ganda. Ang lalaki ng paa.
Ito ano. Nito yung may papel to, 22 na lang.
Okay.
4 months.
20. Negotiable pa.
O, negotiable pa yon.
Ayan.
Yan. Apat sila.
Pogi.
Magkakapatid.
Ito, may mga papel din to.
Ayan yung apat. BIBR.
Pare-pares sa presyo.
Oh, 22 may papel.
Panguto ah. Oh, ayan oh, gaganda oh.
Ano lang.
Oo, ito na lang ah. Agawan na kayo dyan. <laughs> Ito. Ah, hindi na lang. Wala ka nang dala.
Wala na, ubos na eh.
Ito na lang, ano. Ayan, kontakin nyo na lang po si Kuya Bong.
Oo.
Thank you.
Thank you.
May shoutout ka?
Wala, bukas na lang shoutout, bukas.
Ay!
<laughs>
<laughs> Sige, sige.
Boss, good morning.
Morning po.
Good morning. Anong dala mo ngayon, kuya?
American Bully po, standard times pocket po.
Standard size to. Ito, standard American Bully. Ito pala yung standard, no?
Lalaki pa po yan, bata pa po yan.
Ilan ba na po siya?
4 months pa lang po.
4 months. Lalaki ba eh?
Lalaki po.
Lalaki.
May bakuna na po yan, tsaka papers.
Bakuna nasa ka-papers. Magkano po dyan?
Complete vaccine na po yan. Dos, 20 po dito.
20. Ayan, 20,000. Ayan, 20K. Complete na po, no? May pati vaccine na complete. Kasi ito, sa'yo rin ba ito, kuya? Ito, magkakapatid dito.
Oo, magkakapatid.
Ayan, magkakapatid dito yan, ha? Oh.
Ito po, 15 lang po yung ano, lalaki. Tapos yung sa babae, 17 po.
17 sa babae, 15 sa lalaki. O, ayan. 17 sa babae, 15 sa lalaki. O, ayan. Magkakapatid yata sila, no? Magkakapatid. May mga vaccine na rin, oh, kuya.
Opo. May papers din.
May papers din, ayan. Number mo, kuya.
0992-470-2839.
Pangalan po.
Lawrence Bora po.
Lawrence, ayan.
Opo.
Thank you po, ah.
Sige po.
Kuya Lawrence, thank you. Ayan, good morning, Boss CJ, ah. Ilan ba na ito, kuya?
Tatatlo.
3 months. Anong category niya?
Bakit yung nanay? Exotic yung
Bakit exotic siya, no? May babae at lalaki ba rito?
babae na lang yan, yung dalawa na yan.
Parehas babae?
Ay, lalaki. Lalaki, parehas lalaki.
Ah, parehas lalaki, oh.
Bed card lang.
Best card. Magkano bigay mo dito?
8 na lang.
8K na lang?
Oo.
Oh, yeah, 8K na lang isa. Isa, tigisa sila, 8K parehas presyo.
Oo. Mabilisan.
Oh, yeah, mabilisan, 8K na lang. Oh,
Pumayat na nga. Isang beses ko lang napapakain. Puro overtime na ako eh.
oh, ayan, nagtatrabaho ka mo. Oh, yeah. Number mo na lang, boss. Saka,
0935-2182-380.
lagay na lang natin yung ano mo, Boss DJ, yung Facebook.
Oo, yung FB. Oo.
Oh, ayan. Thank you, boss, ha.
Eh, yun pa rin.
Thank you, thank you.
Salamat.
Oh, ayan.
Ayan.
Oo.
Good morning po. <laughs> Ang pogi.
Eto na naman sila.
Oo. Ilang months na to mga to?
7 months.
Ay, ano, 7 months, oh. Ganyan kalaki, ah. <laughs> Magkapatid po ito.
Yes.
<laughs> Ano po?
Dalawang babae, tapos may dalawang babae pa sa bahay at isang lalaki.
Oh, puro babae, no? Nag-iisa yung lalaki ni Kuya.
Oo. Kompleto vaccine, pati vet card.
Ang linis ng ipin, no? Pati dila.
Walang tartar yan.
Walang muta, walang sipon.
Ito meron medyo eh.
Ay!
Hindi nakapag-retouch.
<laughs> Oo, hindi nakapag-retouch.
Ito, retouch na retouch na to. Magkano po ang isa sa kanila?
Galing 80, binawa ko 50. Yung tatlo doon, negotiable naman.
Oh, negotiable. Ah, oo.
Kasi ito pinakamalaki, magandang ano eh. Yung tatlo doon medyo maliit.
Siya, no?
Pero yung iba kasi hanap maliit eh.
Ah, okay.
Total, nano exotic naman, pocket.
Oo. Mm. Oo.
So yun.
Basta maganda naman yung ano niya.
No.
Okay.
Negotiable naman.
Negotiable pa.
Puntahan lang San Jose del Monte, Gaya-Gaya, Verde Heights.
Ayan. Ah, pwedeng pick up, pwedeng shipping, kuya.
Yes. Oh, check nyo sa ano ko.
Sa Facebook page.
Facebook. Yeah.
Oo. Ay.
Facebook na lang.
Bibigyan tayo ng Facebook.
This one.
Ngayon sa Mabuy, ayan, oh, kontakin niyo na lang po si kuya.
Yes. PM, PM na lang tayo.
Oo, kayo na makipagtawaran.
Yes.
<laughs> Negotiable pa naman lahat eh. Oh, ito yung mga ano niya, oh. Bet talaga yan, oh, kuya.
Yes, private yan.
Ayan.
Kaya medyo masakit yung mga vaccine nila.
Oo nga. <laughs> Kasi oo, veterinarian.
Maganda to para sa mga nag-i-start pa lang kasi maganda yung bloodline nila talaga.
Oo nga, ayan.
Quality.
Quality. Ayan, may papel sila, ah. <laughs> Kompleto talaga.
Litter ticket, ready na yan papel. Yes.
<laughs> Ito yung nakapogi. <laughs> Babae pala. Ang kita labas dilas. Thank you, ah, kuya.
Tapos yung, di ko na print yung panglalaki, yung bloodline niya.
Ah, ito pala.
Yan yung sa nanay.
Okay, okay.
Baka next week yung sa lalaki.
Okay, oo nga. Oh. Nasa dito na nakalagay.
No, yung tatay parang ganyan, yung brown. Parang ganyan.
Ah, ito.
Ito to yung nasa baba.
Ah, ito.
Yan. Parang ganyan yung tatay niya.
Ay, okay. Yung pala. Ang ganda nito, no?
Nano exotic na.
Eh, kaya naman pala. May mild pa.
Wala, wala.
Hindi naman to, ano, asawa.
Oo, non-breeding lang.
Oh. Ayan, marami pong salamat, kuya.
Yan. Sige, follow nyo rin yung page, yung channel at page ni ate, Ride and Roll.
Ay, salamat po. <laughs> Thank you, thank you.
Sige.
Oy, oh, ganda, oh. Dito tayo kay kuya.
Baka natin.
Good morning po. <laughs> Oh, ganda, oh.
Morning.
Eto, may papel na, kuya.
Kompleto po lahat.
Oo, kompleto na. Ano po ang papel nito?
ICBR.
ICBR. Lalaki, no?
Female.
Ah, babae.
4 months.
<laughs> 4 months. Ayan, ganda. Magkano po ang ano natin dito, bigay?
50 asking ko dito.
50K asking, ha? Pwede pang tawaran konti kay kuya.
Pwede pa. Pwede pa.
<laughs> Dito po.
Ito naman, 3 months.
Ang ganda rin.
ICBR. Complete vaccine and deworm.
Ang ganda ng mga mukha, oh. Hindi siya patulis, eh, no? May, oo.
Hindi, square talaga.
Oh. Babae din.
Female din.
Magkano po ang 30K.
30. Ito, kapatid niya. Hindi ko lang napakrap.
Quality naman po kasi, oh. Napaka-quality.
Kapatid niyon.
Oh, kapatid niya yun, ah.
3 months din. Oh.
Oo. 3 months din.
3 months din.
Babae din po.
Babae rin.
<laughs> Magkano po ang ano natin?
30 din. <laughs> Negotiable naman lahat.
30 rin. Sa kanya po.
Ito naman,
Sige po, <laughs> natin. Ang bigat niyan.
male, 7 months.
7 months.
Binemo.
Veneno.
Ano, 9.
Veneno line. Magkano po ang ano na?
30 fix ako dito. 35.
35 yan.
Fix ako dyan.
Opo. Ito pong kasama niya.
Ito naman, kapatid niya, 7 months. 30 din ako dyan, negotiable.
Lalaki din, ano?
Female.
Female. 30K.
30K. Ito lang ako fix ng 35.
Opo. Ang ganda nito. Sa personal, magaganda yung aso ni Kuya. Ang ganda, oh. So, sa Merl mo, Kuya, isa na lang to?
Isa na lang to.
<laughs> Wala na.
May kapatid pa Choco Try nasa bahay, hindi ko nadala, sikip na.
Ah, okay.
Okay ah.
Makikita naman po nila sa Facebook page nyo, no? Ayan.
Eto Facebook.
I-send nyo na lang kay Kuya, may available pa siya. Ano yan, lalaki, babae yun?
Yung female din yun nandun ko.
Ah, female. Ayan, Ompong Arias. Kontakin nyo na lang po siya dito. Tiga saan ba ko?
Indang, Cavite.
Indang Cavite, ayan. May shoutout, Kuya.
Thank you lang sa bumili ng Merlcon taga Ilocos.
So, yun. Ang layo. Ah, nagsiship po ba kayo?
Nakita kami sa MOA.
Ah, okay. Ayan na, Kuya, thank you po.
Okay, thank you din po.
Ang gaganda, oh.
Ride and roll.
<laughs> Ilang months na po uli?
8 months po, 8 months.
Months. May babae pa po.
Siya na lang.
Ay, isa na lang. Isa, nag-iisa. Ano po yung papers niya, kuya?
ABR po, registered.
Ay, magkano po ang isa?
50 po ang babae, tas 45 ang lalaki.
Negotiable pa po.
Negotiable po yan.
Ayan, negotiable pa, oo.
Mapag-usapan po natin yan.
Malay mo, no? Mabawasan pa yun nila, kuya. Ito babae yun.
Masagot natin yan.
Ito maganda, parang brindle yung ano niya, no?
Oh, pa-brindle po. Lalaki.
Ang lalaki nito, no? Ang gaganda.
Ito po yung tatay niya.
Oh, ayan. Ay, ito pala ang tatay.
Tatay nila, si Astro Boy.
Astro Boy, no?
Sikat po sa BBC yan.
Ito. Parang kahawig niya yung mga ano.
Opo, champion line.
Oo. Mga kamag-anak niya ba ito?
Opo.
<laughs> Okay. Eh, ito may vaccine na.
May vaccine na po.
Sa bet po, no? Talaga. Okay lang, kita naman.
Ayan.
<laughs> Oo nga. Kompleto na ba ito pag ganyan?
Anti-rabies na lang po ang kulang.
Anti-rabies na lang. Mukhang wala na na.
Tapos may details po dun sa ano.
Opo, ano? Ito yung details. Kanino pong pangalan ito, kuya? Kung sakali mag-ano.
Astro Boy.
O, yung contact number po.
Ay, sa akin po yan.
Ano pong pangalan?
Arnold Bonso po.
Arnold. Eh.
Arnold Bonso.
Kay Kuya Arnold pala.
Bali na sa akin po yung mother nila.
Oo. Mother nila, no?
7 po sila magkakapatid.
Ah, 7. <laughs>
5 na lang sa picture. Tapos 3 na lang natira.
Ayun, tatlo na lang. Available pa, ha? Inquire na po kayo kaagad. Ayan ang contact number ni Kuya Arnold.
Silang tatlo yung naiwan.
Oo, ito na. Itong tatlo na to.
Silang tatlo.
<laughs> Ito na una na.
Nauna na yan.
Medyo dark tong color nito, no?
Opo, parang choco.
Oo nga eh.
Lilac.
Kuya, thank you.
Sige po. Thank you po.
Salamat po.
Thank you.
Ayan, para tuloy. 1, 1, 2, 3.